Patong sa 50. Walang 55.
Hindi, sagad na.
Hindi, pwede ba? Kasi hindi pa magkakasundo eh. <laughs> Ano?
Ala, ilapat mo na kasi tanghali na.
Ah, pwede.
Double air.
Oh, maganda ganda.
Brahman.
Sabi dito,
Sige po, alin po sa dalawa. Sige ho, may presyo ako sa inyo. Sa 55, bawasan ninyo pa. Hindi ko yung balat ako. Pag sa lambur pa ng punto to, ate man ninyo mo. Kaya kaya gayo na kaya nyo, yung problema sa akin, eh. Wag lang po, boss. Sa limang, wag lang sa limang po. Ilalapit ito. Ito mo, bibilang ninyo. Malaman ko na sa dalawa. Malaman ko na inyo. Tatay, suki nyo rin naman ako. Magkano man ako yung dalawang malaki ko to? Magkano ha?
So ito, mga bakang ID. May nakikipagtrato, ayun.
tingnan mo muna at baka ano ha?
Mukhang nabili na.
70. Balik mo sa pag may damage. Tayo 70. Babakay mo na sa kaya na. 70.
Tingnan natin kung magkano yung pagkakabili. Ayun. Ayun.
Ay, ang laki daw si Kuya.
Magkano sir pagkabili niya?
Isa, ano, kasama.
Magkano po? 49?
Tama niyo na samahan.
49? 49,000? Pagkabili?
Hindi pa naman kayo alis eh.
49,000. Napakalaking baka. 49,000. Ito, may 100, dalawa.
May karana, may.
So ito, nabili na ang baka ni Boss IG. 49,000. Patabain baka.
Tsaka puwet ninyo, puwet. Pato sa lima po. Ito puwet.
Red Brahman daw yan.
Ah, walang damage yan. Pintura ho yan. Walang tanda.
Gano'n daw, gano'n daw, gano'n daw.
Malapit na boss. Patong sa 50. Walang 55.
Hindi, sagad na.
Hindi, pwede ba? Kasi hindi pa magkakasundo eh. <laughs> Ano?
Ala, ilapat mo na kasi tanghali na.
Ah, pwede. Ay, may sinabi ko ako yan.
Hindi, sabihin mo ang iyo.
Ang ako pa nagana ako pa tumawad. Hoy, kuya! Ay, may pusing. Kuya!
Yan naman hindi agad, hindi naman agad yakuan.
Hindi kaya na, hindi ba, ano na.
Ate mo.
Tinatanong sa iyo kung gano'n kaya mo.
Oo, hindi, ano.
Hindi mo yung laro kanina.
Ay, hindi. Pag nagsabi ako, hindi ko kaya.
Di bakit? Wala mo masamang walang kagalitan. Ako pag nagsabi.
Wala naman ako.
Ah, kaya di sa 10 ho eh. Bakit kaya kaya? Ah, oo nga, hindi. Ayaw magsabi si Busi, hindi daw kaya. Eh, sabi ko, walang kagalitan po niyo. Hindi ba magsasampu ko ito, kahit po namin dati ito eh.
Kung magkano kaya.
Brahman ho ay, yung point.
Bigay, ina, Ha?
Ah, boss.
Eh, naroon natin, hago ko natin na ano kanina isa.
Tanungin natin kung magkano tong Red Brahman ni sir. Ayan. Kulay pula.
Ito naman ay baka ni Boss Ago. Tanungin natin kung magkano. Magkano yan, sir? Magkano? 60,000. Patabain baka, matangkad, saka mahaba ang katawan. Payat nga lang. 60,000 ang halaga. Okay, kuya, mayroong, ang baka niya ay merong sungay. Ayan. Ayun, nagkakagulo na yung mga baka din eh, mga toretihan. Nabili na siguro yan. Mga babae. Tanong natin kung magkano. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
63.
63? 63,000 bawat isa? 63,000. Mga babaeng baka. 63,000 ang bawat isa. Ayan. Ito din, matabang mga baka. Ayan. Mahigit 70,000. Ayan, mahigit 70,000. Malaki. Matataba, mahaba yung mga lambi. Tsaka makakapal. 70,000 mahigit ang presyo. Doon sa 70,000, ano lang yun, estimated price. Pwede nyo patawaran doon sa may may-ari. Yan si sir, may-ari mismo. Balik tayo dito kay Ago. Ano natin si sir? Magkano yan, sir? Oh, 50,000. 50,000. Agos Livestock. Mahaba. Ito ay bakang JR. Mga tortihan. Ayan. Mga patabain baka. Magkano yan, kuya? 5 po. 50 mil mahigit mga tortihan. Baka ni JR. Kumeya. Ayan. Ay, magandang baka. Yun, double air. Tabak ng katawan. Ayan.
Ah, dadalwa na, dadalwa na! Dadalwa na!
Magkano yan, sir? Magkano?
72. Pinalalamang 72.
72,000. Double air.
Oh, maganda ganda.
Brahman.
72, pinalalamang.
Ang taba, oh. Laki ng pata.
Sir, tabli na kaya? Hindi pa kaya.
Ah, maganda na, 72, pinalalamang.
Ito kay kuya. Magkano yan, kuya?
82.
82,000.
82.
Matangkad na baka, patabain. 82,000 ang presyo.
Ang ganda ito. Kahit taga-taga.
Ito naman kay Totoy, magkano kaya? Magkano tayo? 55,000. 55,000. Tsaka yun. 55,000 ang bawat isa. Nasa inyo na rin kung magkano tatawaran nyo dito. 55,000, malaking torete na. Ito naman, matangkad na baka. Pero medyo payat. Pero mahaba ang katawan. Ayun, bakang DN. Tignan natin, pareho ang laki. Magkano presyo niyan, Toy?
Ha, may gitong tig 65.
Make it 65,000 ang halaga.
Ang halaga.
Ano
Sa mga gustong bumili. Sa mga gusto pong bumili ng baka, pwede po kayo mag-inquire sa akin o tumawag. Ang page po natin ay DN's Livestock. Ang atin pong number ay 0920-456-7495.
Ayan.
Sa mga gusto po ng Bakang Norte.
Ano ibig sabihin ng DN, sir?
Dandan.
Ah, dandan. Ayun, yung baka nila matataba.
Ganda.
Ayun, matatangkad, tsaka mahahabang katawan. Bakang norte po, ano?
Yan, tig 66.5, babawasan pa yan.
66,500, may bawas pa daw. Sa mga gustong mag-inquire sa kanya, pwede kayo tumawag o pumunta sa kanyang page para mag-inquire. Ayan. Thank you, sir.
Yan po, sige po, salamat po.
Ayan, kuya. 69. 69,000. 69,000. 69,000. Malaking baka. Ayan. So, sa 69, may bawas pa daw.
Kunin niyo na sila. Huwag na kumita sa pera ko, tubo ako diyan. Isang piso. Huwag sasabihin niyo, make it 65. Ako na, kahit rin, ako nagtutuboy man, oh. Sa inyo lang eh. Ah. Siya, kung ayaw pa ninyo.
Uy, tan! Tan! Hindi pa mababawasan to?
Patong sa 60,000.
Ay, natutal, sige. Ito na sa lima pa pato. Kami dalawa din eh. Ano?
Pato.
Ayun. Nabili na.
Patungan mo sa anin na po.
Dalawa din eh. Dalawa din eh.
Kaya yung pa, wala.
Tanong natin sir kung magkano ang pagkabili. Nakuha ito. Malaking baka na. Magkano pagkabili, sir?
65.
65,000. 65,000 nakuha ni sir. Ayan. Matangkad na baka at mahabang katawan. Lugi pa yun sa 65.
Lugi ho. Ah, ang daming aray. Salamat.
Sara, punta naman tayo dito sa kapatiran. Ayan.
Kung malulunok ang balat talaga ng nipis. Bawasan ninyo ang dalawa. Kayo makakadalawa kayo. O, sige po, alin po sa dalawa. Sige ho. May presyo ako sa inyo. Sa 55, bawasan ninyo po.
Ako po ay nakabitaw ng animo.
55,000, may bawas pa.
Ito, aking susutin, ito pa ito. Mga kaimisyon kay kuya. Ito yung kuya kasi ito. Ano yung balat ako? Pag sa lambur pa ng punto ito, ah, di man niya man. Hindi yung kuya. Ano yun? At alis sa dalawa, para sa mga sa dalawa. Parehas. Sige. Ano tayo, dalawa yan. Pare. Inyo, boss. Ano yung sa dalawa, ang ano niyo, dalawa. Ito, presyo ng dalawa. Ito.
Kuya, aray isa kong arahe. Tingnan mo.
Ito, ito kaya po ninyo din eh.
Kursunada mo.
Sa dalawang pare. Pare. Yung puti, boss. Yung puti, sige. Puti. Sige, malabang ko kaya ninyo. Okay, may magsabi ng kaya nyo. Ako may halaga, tatawad naman kayo. Magkano ba? Magkano kaya mo doon nyo? Sa dalawa, sige. Pili. Sabi niyo, magkano kaya ninyo, tay. Kaya kaya gayo ng kaya nyo. Wala problema sa akin, eh. Kung magkano. Wag lang po, boss. Sa limang, wag lang sa limang po. Ilalapit ito. Ito mo, bibilang tayo. Sa inyo, ilalapit ako sa inyo. Wag lang sa limang po. Bibigyan nyo rin 54. Nagbawas sa 1,000. Magkano talaga sagot niyo? Wag lang sa limang po. Wag lang sa limang po sagot niyo. Wag lang po, boss. Nakalugi po sa limang po. Magkano sa boss, pare kayo. Tayo mapipili, ano mapipili po ninyo, boss? Mapipili niyo po, sir, eh. Libre muna kayo, boss. Boss, pare ka, magkano po sasagot po ninyo? Malaki lang lugi. Gusto magbawas. Gusto ko maglapat ko sa inyo, maglaho doon. At sabi niyo 47, sabi niyo 54, asan yung 1,000, 53. Ay magkano siya sa doon ninyo? Bakit tayo magtatalikod raw? Sige, oh. Nalapit niyo. Nagbawas ako sa inyo ng 2,000, sinabi sa inyo. Kuya, kumapakalam mo, hipin niyo, buntot na kuha natin sa baba. Saka tayo magpupusto niyan, ho. Oh. Hindi pa siyang panat. Ay magkano siya sagad ninyo at babawas ako pa konti pa sa inyo.
Ano, hindi, pag hindi mo ba?
Magkano siya sagad ninyo? Sige, magkano ba? Sige, salamat ako.
So, kinukuha rin sir na binibigay na 54.
53. Bisa 53 sa inyo. Tawad, 47.
Ayan.
Okay.
Magkano tawad, sir?
47. Tad! Ay, malaki na tad!
Sa tabi, ang presyo ng baka na ito ay 55. Tapos binibigay ng 54. Tapos sinatawaran ng 47. Kaya hindi binigay ni sir. Kaya naghanap iba ng buyer. Ang buyer ay naghanap pa ng iba.
Tayo.
So ito si sir, may kapulong uli. Ayan.
Hindi nyo kaya. Hindi, tay. Kayo na kami sa akin, magkano ba ako yung dalawa? Sige, kung di nyo kaya, magkano? Ako may halaga.
Ay, wag na. Yan na lang
Magkano ba sa inyo? Malaman ko lang sa dalawa. Malaman ko lang inyo. Tatay, suki nyo rin naman ako. Magkano ba ako yung dalawang malaki ko to? Magkano ha? Ako may halaga sa inyo. 120, magkano kaya ninyo sa dalawa? Oo. Huwag kayo mahiya kung tao dito, 110, 105, walang problema. Sige, magkano kayo sa dalawa? Sige, magkano sa dalawa, malaki yan. Magkano sa tawaran tayo? Magkano ha?
Direct, 46.
Na magpupa tayo niyan. Ate man ninyo po, kay sabihan, sa lumapay ng sa nilipisan pala. Huwag kayo magsuko, magkano ko yung dalawa. Babawas mo sa 120, magkasagad ninyo magkano. Hindi magkano mo sa sandaan, magkano, eh, ba? Ako magkano sa inyo? Hoy, malaki magkuya yan, tanong ko na tayo manginay. Mapapakita ko ganito kaya. Ayaw niya, kayo magkasarap mo, magkano sa sandaan, lalapot ka. Magkano nga makukuha ninyo? Huwag na sa sandaan. Sabi ko nga sa inyo, bawas sa 20. Ay, may tinawagan doon 104, kita ko, dalawa doon. Magkakanta pa naman ako, kita ko yung ano mo. Yeah.
Magkano bigay niyo sir sa dalawang baka?
115, dalawa.
112.
115.
115, dalawa.
115.
Binibigay ni sir. Ayan. 115, dalawa binibigay. Magkano sir ang tawad ni sir?
Ba't punta tayo, bakit tayo? Umikot na ako.
Magkano tawad ni sir?
This.
110 ang tawad. Hindi binigay. 5,000 yung diferensya. So, ito sila sir. Ayun, nagkakarga ng mga binili nilang baka. Punong-puno na pero sinisiksik pa. Ayaw umano yung isang baka na ito umakyat kasi nga puno na. So, tinatrato dito sa mga bakang pamilya, yung matataba. Magandang klase mga baka ito.
May kailangan niya po, may kabilang mainit.
Binibigay ng may-ari ng 145,000. Ngayon sabi ng buyer, bawasan sa 140,000 itong dalawang malalaking baka. Ayan. Ayan. 148. 148,000 dalawang baka. Bale, 74,000 ang isa. Ayan. So, ayan, umuulan guys kasi. Kaya yung mga tao, sumilong muna. Ayan, sumilong, nangangarayom yung ulan.
Magkano pagkabili, sir? Hindi pa nabibili. Ah, hindi pa nabibili. Kaya nagsimula na yung ulan, kaya ayun. Napakarami pang baka na tira. Yun. Maraming mga baka pa rin kahit tanghali na.